Kabit ako ng asawa ko. Hello, Ate Ann, itago niyo na lang ako sa pangalang Ashley. 30 years old, hiwalay sa asawa. Pero nagkikita kami ng patago. Meron akong dalawang anak. 2 years na kaming hiwalay ng asawa kong si Mark dahil nahuli niya akong nakipag-chat sa ex-boyfriend ko. Actually, hindi lang yun. Hindi lang yun chat, Ate Ann, dahil may nangyayari sa amin. Tuwing nagkikita kami, inamin ko pa yun kay Mark at nakipaghiwalay ako sa kanya. Nakipaghiwalay ako sa kanya dahil sa nakukonsensya na ako. Ayaw pa nga niya maghiwalay kami. Ganun ako kamahal ng asawa ko. Pero ako na mismo ang umayaw. Nag-decide na lang kaming magkasundo para na lang sa dalawang anak namin. Pagkalipas ng 6 na buwan, naghiwalay din kami ng ex-boyfriend ko. At nabalitaan ko rin na may bago ng girlfriend ang ex-husband ko. At ang ex-boyfriend ko naman, ikinasal sa long-time girlfriend niya. At ako, naiwan mag-isa. Nag-focus na lang ako sa mga anak ko at sa trabaho. Masaya na rin akong para kay Mark. Deserve din naman yan na maging masaya uli. Mahal ko naman po talaga ang husband ko, Ate Ann. Kaya lang, may mga bagay akong hindi niyan maibigay. Naging kampante ang asawa ko sa married life namin. At ang hindi niya alam, may kulang pala sa akin. At nahanap ko yon sa ex-boyfriend ko. Dahil siya ang unang lalaki sa buhay ko. Aaminin ko, Ate Ann, napaka-wild ang ex-boyfriend ko. Alam na alam niya kiliti ko. Namiss ko siguro yun kaya nagkasala ako sa husband ko. Fast forward, Ate Ann, 2 years na akong walang karelasyon. At ang ex-husband ko naman, nagsama na sila ng girlfriend niya. Hanggang dumating sa point na nawala na sa isip ko ang mga lalaki. At dumating din sa point na madalas kaming nagkikita ng ex-husband ko. Dahil sa mga anak namin. Kasi nga, co-parenting kami. One time, Ate Ann, niyaya kami ng close friend namin. Birthday kasi ng inaanak namin at gusto niya mag-attend kami. Nagpaalam ang husband ko sa girlfriend niya at wala siyang choice kundi pumayag dahil nga sa mga bata. Sobrang enjoy namin sa event, Ate Ann. Nagkumustahan, nagkainuman, at di mawawala ang biruan. Uminom lang konti ang ex-husband ko, Ate Ann, kasi nga ihahatid pa niya kaming mga bata sa bahay. Pagdating namin sa bahay, inaya ko si Mark na magkape muna. Kasi medyo malayo pa uuwian niya upang mahimasmasan habang umiinom kami ng kape. Kahit ano na lang napag-uusapan. Hanggang sa bigla na lang napatitig sa akin ang ex-husband ko.
Bigla niyang tinanong sa akin, Ate Ann, kung bakit nagawa ko daw magloko. Dahil na rin sa tama ng alak, nasabi ko sa kanya ang totoo, na palagi akong bitin noon sa tuwing nagtatabi kami. Kaya nagawa akong magloko. Tinitigan niya lang ako, Ate Ann, ng matagal. Hanggang sa unti-unti siyang lumalapit sa akin. At bigla niya akong hinalikan. Hindi ako nakailag, Ate Ann. Gawa na siguro ng may alak ako sa katawan. Nasa sala lang kami at tulog na ang mga bata dahil 2:00 na ng madaling araw. Bigla akong nasabik sa asawa ko, Ate Ann. At alam kong ganun din siya. Nagulat ako, Ate Ann, dahil kuhang-kuha niya kiliti ko. Napaka-wild ng ex-husband ko. Simula noon, Ate Ann, sa tuwing nagkikita kami para sa mga bata, may nangyayari talaga sa amin. Pero nakonsensya ako, Ate Ann, kasi may ka-live-in siya. Kahit sabihin pa natin ako ang legal na asawa. Pero sa sitwasyon naming ito, naging kabit ako ng asawa ko. Anong gagawin ko, Ate Ann? Iiwasan ko na ba asawa ko? O sasabihin ko sa kanya na hiwalayan na niya ang karelasyon niya upang magsama uli kami? Sana mapayuhan niyo ako. Gulong-gulo na isip ko, Ate Ann.